Diyos ko, Diyos ko, diin ka na, anak ko. Maluoy ka sa akon, Diyos ko. Tuy-tuy ako kung di ko makita ang akon anak. Tuy-tuy ako.
Maayong adlaw mga ka-N Y G C. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang N Y G C, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Diri gid lamang sa one oh six point nine A S F M, The Community Radio.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan, Anak ko sa diin kana. Tay, Tay, tatay ko, Tay. Nagdamgo ako. Kalain sing damgo ko. Magwa ko. Magwa ako kag mag-inom sang tubig. Kalain sang damgo ko. Ginatawag ko na ako ni... Ginatawag ko na ako ni Nonoy.
<sighs> Emma? Emma, kung wala mo lang tani kami ginbayaan. Hindi, hindi tani mangin miserableng kabuhi ko. Palangga ko ikaw, Day. Palangga ko ikaw katama. Palangga ko gid ikaw. Eh, Pre Tino. Pre. Kalipati na lang si Maria, pre. Total, ara man ang ihado ko ah. Si Nonoy. Total, hubin ka pa man, pre. Ti, ano abi kon mangasawa ka na lang sang iban. Hindi, pare Kaloy. Palangga ko si Mari mo, Emma, pre. Pero, pare Tino, may iba na nga pamilya ang asawa mo. Eh, kung ako sa imo, pabayaan mo na lang siya. Gahambal ka lang na, pare. Kaloy tungod. Wala ini sa imo natabo eh. Palangga ko si Mari mo, Emma, pre. Palangga ko siya, pare. Be, pare Tino.
Ay, pare Tino.
Mm, pre.
Ay, puli na pre, hubog ka na oh.
<laughs> Abay, lang bla, pre.
Ay, si Nunoy to ayan pre. Nakapanyapo na to pre.
Eh, ano nga mag-abla ka sa batang ina? Aras luloy, ah.
Eh, pre. Ah, sige na pre. Idulong talaga sa inyo pre.
Be, pare Berto. Eh, eh, man, numba ko, pre. Man, numba ko, bla.
Ay, pare Tino, sige na. Ah, dali na pre. Eh, di dulong ta ka sa inyo.
Lo?
Eh, Nonoy, hapo.
Wala pa si, si tatay, Lo?
Ay, wala pa. Eh, hubog naman to karon magpauli. Ay, sige na, sige na. Magtulog ka na, ha?
Lo?
Uy, nga naghibi ka.
Pamatyag ko bala, Lo? Hindi ko palangga ni tatay.
Ba, Nonoy, eh, ga nakahambal ka man sina, ha?
Te, kay pirmi lang siya hubog. Tapos, magistoryanay kami nga duwa. Daw di ako sa pakunlo.
May problema lang si tatay mo.
Si nanay?
Ba, Nonoy?
Hulo, nabatian ko. Nagistoryanay sila ni Maninoy Kaloy. Gibayaan ko no kami ni Nanay, Lo. May bana na nga lain si Nanay.
Ba, Nonoy? Bah, kabaskog sang ulan ah. May ano, may bagyo? Bah, Nonoy! Nonoy!
Tay!
Oy, dali anay!
Ha haran na, tay!
Oy! Nga nagauba ka?
Tay, malisensya ko tani mo.
Ha? Mano ka?
Pwede ko kapaligo sa ulan, tay?
O, sige, sige. Ay, tinga malisensya ka gid sa ako now.
Te, kay basi makigan mo ko bala?
Ah, sige na, sige na. Ay, hindi ka magpalayo, ha? Ah, sige, sige na. Magpaligo ka na sa ulan.
Ho, tay, salamat, tay, ah. Salamat.
Ah, Hoy, Tino.
Bah, Tay?
Ay, nano ka? Nga nagatulog ka sa bata mo nga nagapaligo sa ulan, ha?
Napinsaran ko lang abi, Tay. Nagaamat-amat na dako si Nonoy. Dugay-dugay, ma eight years old na siya.
Ay, oo gani ah. Eh, ti anong plano?
Gusto ko na magbago, Tay.
Bah, Tino?
Oo, Tay. I-focus ko naman ang akon nga paminsaron sa bata ko. Pabayaan ko na lang si Emma. Total, malipayon na siya sa lalaki nga ginbulos siya sa akon. <laughs> Abi mo, naluoy ako kay Nonoy eh. Apektado si Nonoy sa nagkakalatabo sa akon.
Ah, oo ah. Perme ka lang abi hubog magpuli diri sa balay. Abi mo ka makatag-as ang grado sa anak mo.
Tay?
Oo. Kung kaisa, ako na lang gani ga-attend sa eskwelahan kung may mga meeting sila o kung anong ipatawag sa ila maestra. Tino, si Nonoy naman ang tagai atensyon. Pwede ba la, anak?
Tatay Limuel? Tay? Tay?
Ay, Tino.
Um, Tay, serum na. Wala pa si Nonoy?
Ha? Bah, kagaina pa ito nagpaligo sa ulan sa ngaga.
Eh, oh, wala ka kamulalong sa iya, Tay?
Ay, wala. Sako abi ako eh.
Tay? Ay, ah, sige, Tay, ha. Serum na. Ah, pangitaon ko na si Nonoy.
Ay, sige anak.
Noy! Nonoy, anak! Noy! Oh, Diyos ko. Kalayo na sang ginlibot-libutan ko. Dito na ako halin sa kay Pare Kaloy kag... Ah, kay Pare Berto. Pero wala gid dito si Nonoy nakasaboy. Noy! Nonoy! Noy, si tatay mo ini, Noy! Noy!
Ay, te pre, kamusta pre?
Eh, pre, eh, ginakulbaan na gani ako, pre. Eh, oh, pre, oh, wala pa kapuling bata ko, pre.
Ano? Uy, oh Diyos ko, nagaga na lang, uwi gid siya kapauli.
Ay, wala gid, pre.
Ate, sige, sige. Ah, pabalon pang barangay. Mangayo kita bulig sa barangay. Ah, aton nga ipablater ining natabo sa bata.
Ah, sige, pre. Eh, salamat gid, Pare Berto.
Um, Tino,
Eh, Kap.
siling mo sa akon sa nga aga pa na natabo nga nagligo si Nonoy sa ulan.
Eh, oo, Kap.
Wala gid kamo kamulalong kundi nagkadtong bata.
Eh, oh, wala, Kap.
O sige, ah, mga tanod, mabuligay kita, ha? Ah, ang picture ni Nonoy, ipatapik ninyo kung din din nga bangga. Kaya hambal ninyo nga nadula ni nga bata.
Eh, hokap, hokap, oh, hokap.
Diyos ko. Diyos ko. Tatlo na kaadlaw. Sumugod sa nadula si Nonoy. Diyos ko. Diyos ko, diin ka na, anak ko. Anak ko, sa diin ka na. Maluoy ka sa akon, Diyos ko. Tuy-tuy ako kung di ko makita ang akon anak. Tuy-tuy ako. Mm. Oh.
Tay? Tay?
Ba. Nonoy?
Tay? Tatay ko? Tay?
Nonoy? Nonoy, sa diin ka? Ingaga palayo ka. Nonoy! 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 Nonoy!
Nagdamgo ako. Nagdamgo ako. Nagpakita ko na si Nonoy sa akon. Kag... Diyanay ka. Dito nagapakadto si Nonoy sa likod ah. Mabangon ako. Kadtuon ko sa sa likod. Ari na ako sa likod. Oh, husto. Husto. May... May bubon dire. May bubon dire. Diyos ko. Diyos ko, basi... Basi... Ma, makadto ko sa barangay. Makadto ko sa barangay.
Ah, eh, ano sir? May bubon kamo sa likod ninyo balay?
Ano? May bubon ka mo dito sa likod ninyo balay?
Hokap.
Ah, sige. Pabasantay na. Tanay gansugid na sa amon temprano. Eh, pabasantay na. Kag tanawan ng bubon kung nato bala tong bata mo.
Hindi lang tani, Kap, ay. Hindi lang kung tani.
Ah, sige, sige. Ah, o kaya ninyo na dila.
Eh, oh, Kap. Eh, eh, eh. Oy, Kap! Kalain sang baho!
Diyos ko. Diyos ko, kinakulbaan ako.
Eh, Kap! Eh, may, may bangkay diri sa sulod sang bubon, oh!
Ba? Ano? Abe, eh, patanawan ninyo ako.
Eh, eh, Tino, Tino! Eh, relax lang, Tino. Eh,
Eh, Tino, eh, relax ka lang, ha? Hindi ka magpahinali.
Kap. Ab, abe, ab,
eh, ipasaka tayo na eh. Oo, ipasaka ta. Oh, sige, ah, maring kon. Eh, buligan na to na kung paano tani mapasaka ni. Eh, eh, simple lang niya. Eh, ari ka na, total, ari man kunis dalom. Di kagwantang baho ni. Um, kunin nyo kalat. Uh, butungan nyo na kay higot ko. Total, uh, kwan pa man eh, hindi pa man gini, kwan ah. Hindi pa man gini na gala anong lawas sa bata ni. Eh, sige na, ialsa nyo na. Oh, oh, sige, ialsa na na.
Ara na, ara na. Gialsa na nila. Oh, Diyos ko. Diyos ko, hindi.
Eh, Tino? Ba? Tino?
Be! Pare Tino!
Pare Tino! Si... Si Nonoy!
Oh, Diyos ko. Diyos ko. Diyos ko. Nonoy. Nonoy! Ano? Mga kabyanan, nasapuan ni Tino kag sa mga kaupod niya, si Nonoy nga nadagdag sa isa ka bubon. Kag mga tatlo na kaadlaw ang nagligad. Mga kabyanan, masakit ang natabo sa kay Nonoy subong man sa kay Tino nga iya amay. Mga kabyanan, gabay pa sa nagapamati sa sining nga istorya. Gabay pa kita nga mga ginikanan, aton gid atipanon ng aton kabataan. Hindi ta gid pagpabayan. Kay basi kung ano na ang matabo sa aton kabataan, ulihi na ang aton paghinulsol. Madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati sa sining aton drama sa subong nga hapon. Kag gabay pa nga nakahatag naman ni isang leksyon kag pagtulunan sa aton tagsa-tagsa ka mga tagpalamati. Ginsulat sa inyo alagad, Kuya Hilandan, production sa one oh six point nine A S F M Community Radio.